Sino nga tatawagan, sir? Sir, tinatawagan ka. Ikaw tatawagan.
Hello? Ay, sagutin. Hello, boss! Saan ba kayo?
Dito lang.
Ay, kayo pa umikot, umikot dito eh. Ang dami kong tinanungan.
Eh, may address naman ako nilagay dyan eh.
Abay, ang address yung Block 1, Block 2, Block 3.
Eh, Block 1 ako.
Eh, ganun po ba? Saan ba kayo?
Dito lang, malapit lang. Hanapin mo.
Saan?
Nakapagtanong-tanong ka ba?
Andito ako sa likod mo, boss.
Ah, tinan mo. Dito ka lang pala eh.
Aba, wala niya kayo pa tumawag ng tumawag eh. Ito ang parcel nyo. Ito.
Kanina ko pa inaantayan eh.
Ang init yan. Ito, ito, ito.
Saan ka ba galing?
Boss, ito na yung parcel mo.
Saan ka na? Kanina ko pa inaantay yan eh.
Tagal nito. Ah, pinaghanap-hanap ko pa ako ng bahay mo. Oh.
Ano ba yan? Eh, magkano ba to?
Hindi na saan yan, boss. 200 lang yan.
Pwede ko bang buksan?
Ay, isa lang po, saglit, saglit. Ay, kung buksan, pipicture lang kita.
Ah, ganun.
Oo, saglit.
Sige, sige. Hindi ba selfie tayo?
Lang, ha? Hindi.
Hindi, okay na to. Sige, oh, picture mo na.
Sige. Waki ka, waki.
Sige.
Yan! Ayos na, boss.
Ayos na. Pwede ko naman buksan?
Buksan mo na.
Kasi, ah, ganun ba?
Wala, bayad muna. Oo.
Magkano ba to?
200 nga.
Ah, 200? Ang mahal naman.
Abe, yan ang nakalagay sa presyo eh.
Oh, sige, sige. Mamaya, kukunin ko yung pera. Pero bubuksan ko na.
Oh, sige. Napicture na naman kita eh.
Oh, sige, sige. Ito ko na, ha. Kanina ko pa ito inaantay. Ang ganda na pagbalot mo, boss. Ha? Sirang-sira na.
Eh, ang tagal ng paglalakad eh. Layo ng narating ko. Hahanap yan.
Ba? Kailan ka ba naikot?
Eh, kanina, hapon pa.
Ang dugyot mo na eh.
Kaya nga, oh. Ayan, ito po. Salamat ha. Sa, uy, hiya. Asin lang in-order mo. Ito may tindahan, hindi ka na naglakad para bumili. Umorder ka pa ng Lazada ng asin. Ang layo pinanggalingan ko.
Salamat, boss, ha.
O yung bayad.
Ayaw nga pala.
Anong bayad? Bilis, bilisan mo.
Di.
At may deliver pa ako iba.
Sige, boss.
Yung bayad mo na.
Ipapadala ko na lang. Papadala ko na lang. Salamat, boss, ha.
Ay tayo dyan.
Teka lang, boss. Meron pa akong deliver dito eh.
Oh, ano yun?
Eh, pares ng address niya eh. Block 1, Block 2, Block saan ba yun?
Ah, dito. Diretso ka.
Oh.
Pagkaliwa mo, kakanan ka.
Oh.
Sa kanan, may tindahan.
Oh.
Pagdating mo sa tindahan, hindi pa yon.
Ano ba yun doon?
Oo, didiretso ka ulit.
Tapos?
Tapos kakaliwa.
Tapos?
Pag kanan mo, ikot ka, dito na yun.
Ito rin yun, ito rin yun.
Oo.
Anak! May pagturo-turo ka pa.
Sige, boss.
Talang, talang. Meron dito. Siron. Siron ang pangalan.
Ay, sir, sige, tatawagin ko lang. Tatawagin ko lang sa loob.
Ikaw ba yung Siron?
Oo, boss.
Wala hiya. Eh, sa address na yung kasama eh. Pagturo-turo pa ng kalayo-layo. Oh, oh.
Last month ko pa order to ah.
PARCEL mo. Eh, kahapon pa ako nag-iikot.
Ba't ngayon lang dumating?
Kahapon pa ako nag-iikot yan. Para makita lang kayo.
Baka kung ano nangyari sa order ko.
Ayos na yan. Yung bayad yan.
Mamaya, bubuksan ko muna kung talagang ito yung order ko. Baka mamaya, iba naman.
Ay, tagla, tagla. Pipicturean muna kita bago buksan. Para at least may proof.
Kailangan pang picture.
Meron ako. Para meron akong ebidensya na natanggap mo na yan. O, Waki.
Oo.
Yan. Buksan mo na.
Kailangan ha. Baka mamaya, mali yung order ko ha. Ano ba to? Napakarami naman ng ano, parang ayaw mo naman pabuksan tong ano.
Buksan mo na kung tama yung order mo.
Tagal mo, pangit mo pa.
Abay, kahapon pa ako mag-ikot, naghahanap ng address niyo. Block 1, Block 2, Block 3. Ayan, yung address yan.
Ang lalamig na oh.
Yan talaga yan.
Eto nga. Ayun, alaglag.
Dalawang beses na yan!
Pa! Ayun na.
Walang eh.
Una-una ako eh.
Parehong pareho kayo na umorder. Ito lang ang tindahan, no? May tindahan dito. Bilihan ng yelo at saka asin. May pag-order-order pa sa Lazada. Pinahirapan niyo ang ganap. Yung itsura ko, oh.
Tinatamad daw maglakad eh. Eh, meron naman yung ano eh, online eh. Oh.
Mga buwisit kayo, bayad yan.
Sige, Gcash ko na lang.
Na naman. Anak ng wedding.
Oo, nasa akin naman number mo eh.
Buwisit! At ayan, meron pa isa.
Salamat ha.
Meron pa isa, huy. Baka alam mo to.
Ano yan?
Tapos yun!
Uy! Uy! Uy, uy, uy. Uy! Boss!